Ang natural na pagkain ng mga bees ay nectar and pollen na kinukuha nila sa bulaklak. Itong mga nectar yung ginagawa nilang honey. Nire-reduce ng mga bees yung moisture content ng nectar at meron silang dinadagdag na enzymes para maging honey. At yung mga pollen naman ay minimix nila sa nectar para makagawa ng bee bread at yun naman ang kanilang source of protein. Kaya ang pagkain talaga ng mga bees ay honey and bee bread. So ang rule of thumb sa beekeeping, kapag marami namang natural sources of food ang mga bees, ay hindi mo na sila kailangang pakainin ng artificial food. Kagaya na lamang ng sinasabi niyong pagpapakain ng asukal or tinatawag na sugar syrup. Ito ay applicable lamang sa mga lugar na nagkakaroon ng snow during winter dahil walang mga available na natural food sources ang mga bees. Pero ang purpose nito ay para masustain yung buhay ng mga bees habang wala pa silang mapagkuhanan ng pagkain. At luckily dito sa amin sa Queensland, Australia ay wala kaming snow during winter. Kaya may mga food sources pa rin ang aming mga bees kahit na winter time dito sa amin. At dito pa nga lang sa aking garden ay marami ng mga sources of food ang aming mga bees. Winter ngayon dito pero makikita nyo punong-puno pa rin ng tanim itong aming garden. Marami pa kaming mga bulaklak at during winter ay marami kaming mga fruit trees na nagpa-flower kagaya na lamang nitong macadamia nuts. Winter na namumulaklak itong aming macadamia nuts at kapag nag-bloom ito ay sobrang daming mga bees dito. Sa mga nagtatanong ay hindi namin pinapakain ng asukal ang aming mga bees dahil marami na silang mga natural food sources. Isa sa pinakamasisipag na insects ay itong mga bees kasi kaya nilang mag-travel up to ten kilometers para makahanap ng pollen and nectar. Kaya hindi mo na sila kailangang i-spoon feed kasi marunong silang mag-forage ng sarili nilang pagkain. Kung papakainin lang din naman pala namin ng asukal para makakolekta ng honey, eh di bibili na lang ako ng honey sa grocery, hindi na ako magpapakahirap na mag-beekeeping. Dahil ang beekeeping ay hindi rin madali, maraming mga trabahong kailangan gawin, hindi lang ang pagka-harvest ng honey.